Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Ang paghahanap ng tunay na pag-ibig ay isa sa pinakamalalim na pagnanasa ng bawat tao. Sa tulong ng Law of Attraction, maaari mong gamitin ang kapangyarihan ng iyong mga kaisipan at emosyon upang maakit ang pag-ibig na iyong hinahangad. Ang konseptong ito ay hindi lamang tungkol sa romantikong pag-ibig, kundi pati na rin sa pagpapalago ng positibong relasyon sa iyong sarili at sa mga tao sa paligid mo. Sa blog na ito, sisiyasatin natin ang mga hakbang kung paano magagamit ang Law of Attraction upang makamit ang isang masaya at kasiyasiyang buhay pag-ibig. Sa tulong ng Law of Attraction, ang pag-awit ng pag-ibig ay nagsisimula sa paniniwala na karapat-dapat ka sa pagmamahal na iyong hinahangad. Marami ang nagkakamali na hinahanap ang pag-ibig sa labas ng kanilang mga sarili nang hindi muna pinupunan ang kanilang sariling pangangailangan para sa pagmamahal at pagtanggap. Sa pamamagitan ng Law of Attraction, matututunan mo kung paano maging isang magnet para sa pag-ibig sa pamamagitan ng pag-aalaga ng iyong sariling enerhiya at pagiging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Ang Law of Attraction ay nagpapahiwatig na ang mga katulad na enerhiya ay nag-aakit. Kung positibo ang iyong enerhiya at kaisipan, positibong mga karanasan at tao, kasama na ang iyong potensyal na kapareha ang iyong maakit. Ng malalim na pag-unawa at aplikasyon ng mga prinsipyo ng gratitude, positibong pag-iisip, at visualization upang maakit ang uri ng relasyon na iyong hinahangad. Ang proseso ng pag-manifest gamit ang Law of Attraction ay nagsisimula sa iyong panloob na estado. Ang iyong damdamin, kaisipan at paniniwala ay lumilikha ng isang enerhiya na nakakaapekto sa iyong kapaligiran at sa mga tao sa paligid mo. Kung ikaw ay naglalabas ng kawalan ng pag-asa, takot, o negatividad, maaaring ito ang mga hadlang sa pag-akit ng pag-ibig.
Sa kabilang banda, ang pagpapanatili ng positibong outlook at isang maligayang disposisyon ay magpapalakas sa iyong kakayahang maakit ang pag-ibig. Bago maghangad ng pag-ibig mula sa iba, mahalaga na mahalin muna ang iyong sarili. Yung self-love magiging pundasyon kung saan maaari kang magtayo ng malusog at masayang mga relasyon. Kapag ikaw ay nasa isang estado ng pagtanggap at pagpapahalaga sa iyong sarili, natural mong aakit ang mga tao na magpapakita ng parehong antas ng pagmamahal at respeto sa iyo. Ang pagpapalakas ng iyong self-esteem and self-worth ay nagsisimula sa pagkilala sa iyong mga natatanging katangian at pagpapahalaga sa iyong sariling kumpanya. Magsimula sa pamamagitan ng paggugol ng oras sa mga aktibidad na nagpapasaya sa iyo at nagpapabuti sa iyong kalusugan, parehong pisikal at emosyonal. Kapag ikaw ay masaya at kumpleto sa iyong sarili, mas magiging kaakit-akit ka sa mga mata ng iba. Ang pagiging malinaw sa kung anong uri ng pag-ibig ang iyong hinahanap ay critical sa proseso ng manifestation. Ito ay nangangahulugang pagkakaroon ng isang malinaw na larawan sa iyong isipan ng uri ng relasyon na nais mo. Sa pamamagitan ng visualization, maaari mong ipinta sa iyong isipan ang mga detalye ng iyong ideal na partner at relasyon mula sa kanilang mga katangian hanggang sa kung paano mo gustong makaramdam kapag kasama mo sila. Ang paggamit ng affirmations ay isa pang makapangyarihang tool sa pagtatakda ng iyong mga intensyon sa pamamagitan ng pagbigkas ng positibo at nakakapagpalakas na mga pahayag araw-araw, pinapalakas mo ang iyong paniniwala sa iyong kakayahang maakit ang pag-ibig. Ako ay karapat-dapat sa tunay na pag-ibig at masayang relasyon ay nagpapatibay sa iyong mga layunin at nagtutulak sa iyong subconscious na magtrabaho patungo sa mga ito. Marami sa atin ang may mga nakatagong takot at negatibong paniniwala na nagiging hadlang sa pag-akit ng pag-ibig. Maaring ito ay takot sa pagtanggi, pag-aalinlangan sa sariling halaga, o mga sugat mula sa nakaraang mga relasyon. Ang pagkilala at pagharap sa mga isyong to ay may mahalaga upang malinis ang landas para sa pag-ibig na pumasok sa iyong buhay. Ang paggawa ng mga ehersisyo sa emotional healing tulad ng journaling, meditasyon, o kahit na pagkonsulta sa isang therapist ay maaaring makatulong sa pag-release ng mga past hurts at negatibong paniniwala. Ang layunin ay upang palayain ang iyong sarili mula sa mga kadena ng nakaraan at magbukas sa mga bagong posibilidad ng pag-ibig at kaligayahan.
Ang iyong pagiging bukas sa pagtanggap ng pag-ibig ay kasing halaga ng paghahangad nito. Ito ay nangangahulugang pagpapanatili ng isang bukas na puso at isipan handang tanggapin ang pag-ibig sa maraming anyo nito. Minsan, ang pag-ibig ay darating sa hindi inaasahang paraan o mula sa hindi inaasahang mga tao. Ang pagiging bukas at mapagpasalamat sa bawat karanasan ay nagpapalakas sa iyong enerhiya at umaakit ng higit pang positibong enerhiya sa iyong buhay. Ang pagsasanay ng gratitude araw-araw ay isa ring epektibong paraan upang magbukas sa pagtanggap. Sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa mga magagandang bagay at tao na nasa iyong buhay na, binubuksan mo ang iyong sarili sa pagtanggap ng higit pa. Ang simpleng pagpasalamat sa umaga para sa mga biyayang mayroon ka ay maaaring mag-set ng positibong tono para sa iyong buong araw at maakit ang pag-ibig sa iyong direksyon. Ang visualization at shower affirmations ay mga makapangyarihang kasangkapan sa pagmanifest ng pag-ibig. And sa pamamagitan ng pag-visualize, maaari mong ilarawan ang iyong sarili na nasa masayang relasyon, nakakaramdam ng pagmamahal at kasiyahan. Ang detalyadong pag-imagine sa mga sandaling ito ay nagpapadala ng malakas na mensahe sa universo tungkol sa iyong mga hangarin. Ang paglikha ng mga affirmations na tumutugma sa iyong pangarap na relasyon ay nagpapatibay sa iyong paniniwala na ito ay posible. Halimbawa, ang pag-ulit ng ako ay nasa isang mapagmahal at sumusuportang relasyon araw-araw ay nagpapalakas ng iyong pananampalataya at nag-aakit ng enerhiya na kinakailangan para mag-manifest ang iyong mga hangarin. Ang nga mga affirmations ay dapat na positibo sa kasalukuyang panahunan at naglalarawan ng tunay na damdamin ng pagkakaroon ng pag-ibig na iyong hinahangad. Habang mahalaga ang positibong pag-iisip at visualization, mahalaga rin na kumilos ka ayon sa iyong mga intensyon. Ibig sabihin, bukod sa pag-visualize ng pag-ibig, kailangan mo ring gumawa ng mga hakbang na magdadala sa iyo palapit dito. Lumabas, makihalubilo at sumali sa mga aktibidad na nagpapataas ng iyong tsansa na makilala ang iyong ideal na partner. Ang pagiging aktibo sa paghahanap ng pag-ibig ay nagpapakita na handa ka na para dito at bukas ka sa mga oportunidad na dumarating. Huwag ding kalimutang maging totoo sa iyong sarili habang ikaw ay nasa paghahanap. Ang pagiging tunay ay isa sa pinakamakapangyarihang paraan upang maakit ang tamang tao.
Kapag ikaw ay totoo sa iyong sarili, mas madali mong makikita at makita ang isang taong tunay na nagmamahal sa iyo para sa kung sino ka. Ang pagpapanatili ng positibong enerhiya habang naghihintay sa pag-ibig na mag-manifest ay mahalaga. Ito ay maaring maging hamon, lalo na kung may mga panahon ng pagdududa o pagkabigo. Gayunpaman, ang susi ay ang patuloy na mag-focus sa mga positibong aspeto ng iyong buhay at panatilihin ang pananampalataya na ang pag-ibig na iyong hinahangad ay paparating na. Isa sa mga paraan para mapanatili ang positibong enerhiya ay sa pamamagitan ng pagpapalibot sa iyong sarili sa mga taong sumusuporta at positibo rin ang pananaw sa buhay. Ang kanilang positibong enerhiya ay nakakahawa at maaaring magbigay sa iyo ng karagdagang lakas sa mga panahong ikaw ay nahihirapan. Panatilihin din ang isang aktibong pamumuhay at hanapin ang kasiyahan sa mga simpleng bagay. Ang kasiyahan ay isang malakas na magnet para sa pag-ibig. Ang pagbabahagi ng mga kwento ng tagumpay mula sa mga taong nagmanifest ng pag-ibig sa kanilang buhay gamit ang Law of Attraction ay maaaring maging isang malaking inspirasyon. Ang kanilang mga karanasan ay nagpapatunay na posible ang pagmanifest ng pag-ibig at nagbibigay ng konkretong halimbawa ng kung paano ito magagawa. Mula sa mga simpleng pagbabago sa mindset hanggang sa mga radikal na pagbabago sa buhay, ang bawat kwento ay nagbibigay liwanag sa iba't ibang paraan kung paano maaaring maakit ang pag-ibig. Ang mga kwentong ito ay hindi lamang nagbibigay inspirasyon, kundi nag-aalok din ng praktikal na payo at mga estratehiya na maaaring gamitin ng sinuman sa kanilang paglalakbay sa pag-ibig. Ang pagmanifest ng pag-ibig gamit ang Law of Attraction ay isang paglalakbay na nangangailangan ng pasensya, dedikasyon at pananampalataya. Tandaan na ayos ang pag-ibig ay nagsisimula sa loob at ang pagmamahal sa iyong sarili ay ang unang hakbang sa pag-akit ng pag-ibig mula sa iba. Kung nasiyahan ka sa video na ito at nais mong matuto pa tungkol sa Law of Attraction at iba pang mga paraan para mag-manifest ng pag-ibig at kaligayahan sa iyong buhay, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at ibahagi ang aming video sa iyong mga kaibigan at pamilya. Ang iyong suporta ay nagbibigay inspirasyon sa amin na lumikha ng higit pang content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo sa iyong paglalakbay sa pag-ibig at sa buhay.
Maraming salamat sa panonood. Ang tandaan, ang pag-ibig na iyong hinahangad ay nasa abot ng iyong kamay. Kailangan mo lang itong maakit sa iyong buhay.
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.